Mga batang higante ng Canada at USA pantapat kay Victor Wembanyama ng France. Dumadami na mga alien players sa NBA. At Kai Sotto tatapos na nga ba sa 52-year na sumpa ng Gilas sa Olympics? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Sa patuloy na paglaki ng basketball scene sa mundo ay patuloy na din ang pagdami ng mga bagong breed ng mga manlalaro na may dala-dalang pagbabago sa mundo ng basketball. Try to imagine noon ay simpleng sentro lang na more on sa ilalim ang laro, ngayon ay all around na. Yes, in demand ngayon sa NBA ang mga center players na may kakayahang i-handle ang limang posisyon sa laro o mga sentro na mabilis gumalaw. Kaya naman ito at naglalabasan na mga sinasabing alien players sa bagong generation ng basketball. May mga pausbong na mga young players na tatapat sa tatlong higanting alien player ng NBA na sina Bol Bol, Chet Holmgren at Victor Wembanyama. Ang mga young players na mga ito ay lumalaro ngayon sa kani-kanilang mga youth national team sa FIBA. Ito nga yung 7'7" ng Canada na si Olivier Rioux at ang 7'3" naman ng Team USA na si Daniel Jacobsen. Parehong dominante sa ilalim ang mga batang higanting mga ito at ang upgraded part sa kanilang pagiging matangkad na player ay ang bilis sa laro na kanilang tinataglay. Tila ginagamit ng husto ni Olivier ang kanyang size sa laro dahil sobrang dominante nito sa paint pagdating sa opensa at depensa. Sa depensa ay makikita ang husay nito sa pag-block ng mga tira at ang mga posibleng atake ng mga opponent sa loob. In short, bibihira lamang ang mga nakakagawa ng puntos sa mga kalaban kapag nasa loob si Olivier. Bilang 7'7" ay mabilis ang galaw ni Olivier kung atin itong i-observe. At kung sakaling magkatapat sila ni Wemby pagpasok nito sa NBA ay tiyak na class of giant ang mangyayari. Mas matangkad si Olivier kay Wemby at mas tatangkad pa ito na posibleng umabot sa 7'8" o 7'9". Inaasahang sa 2025 o 2026 papasok si Olivier sa NBA. Sunod ay ang underrated prospect na si Daniel Jacobsen, isang 7'3" young prospect din na lumalaro sa Team USA Youth Team. Ito marahil ang mailalapit natin kay Chet at Wemby ang kakayahan nito sa game. Si DJ ay isang mabilis na manlalaro na kayang magbigay ng mabigat na depensa sa mga opponent at kaya ding maghatid ng magandang opensa para sa kanyang kupunan. Mahusay tumiming ng mga tira si DJ na nagre-resulta ng mga block kontra sa mga opponent. Sa kabilang banda ay ang opensa nito na nakukuha niya sa loob man o sa labas. Inaasahang sa 2027 NBA Draft ay makikita na natin si DJ sa NBA. Pero sa ngayon, si DJ at Olivier ay magiging banta kay Wemby sa mga FIBA games. Samantala, dumako naman tayo sa ating sariling higanting manlalaro. Ito nga'y walang iba kundi ang 7'3" na si Kai Sotto. Sa ngayon ay nasa bakasyon si Kai matapos ang naging busy schedule sa Japan at Gilas last year. Ngayon matapos ang pahinga nito ay babalik na sa ensayo si Kai para naman irepresenta ang bansa sa paparating na 2023 FIBA OQT. Tiyak na mapapalaban dito ang ating pambato dahil mga bigating kupunan ang makakaharap natin sa OQT na ito. Dagdag pa sa banta ay ang 100% healed at injury-free na si Kristaps Porzingis. Anyway, ganun pa man ay mas mataas pa rin ang tiwala ng Gilas coaching staff kay Kai Sotto, lalo na si Coach Tim. Dahil sa OQT ay na kay Kai Sotto lahat ang pag-asa upang mataguyod tayo sa Olympics at makakuha ng slot. Kumbaga sa ilang mga mahusay nating mga player ay si Kaiju ang numero unong kailangan ng Gilas sa opensa at depensa sa magiging laban natin sa Latvia at Georgia na pupwedeng tumuldok sa 52 years na sumpa natin para sa Olympics. 1972 pa kasi nung huling makita ang Philippine men's basketball team sa Olympics, kung saan ay natapos ang mga ito at nakuha ng Pinas ang 13th place. Malaking bagay kung muli tayong makakabalik sa Olympic this 2024. Kung pumanig sa ating squad ang pagkakataon ay mas maitataas natin muli ang bandera ng Pilipinas sa larangan ng basketball.